Suabe. Dito tayo sa Bagwis. Ayan, ang 360 View Cafe. Ayun. Ayan mga kabasic, oh. Mga riders natin, tayo umakyat dito. Yan. Ito yung ating Bagwis. Ayan, oh. Ayan. Sarap mag-rides dito. Yung mga kabasic natin viewing dito sa ibaba. Bali na dito na tayo sa taas ng Grace Hill. Ayan. Yung ating makikita doon sa baba. Ayan. Napapalibutan tayo dito ng Laguna Lake. Ayan. Ganda yung mga viewings dito, mga kabasic ko. Din ito na yung pinakang ano, Grace Hill. Ayan. Ayan. Daming riders ngayon ah. Ayan, so mga kabasic, pababa na tayo.
Just short video only and then stop and then another video again and then stop.
Inakay na lang natin para matagal-tagal yung time saka yung ating viewings. Makita natin ang ayan. Di, yun, gumanda na rin yung panahon. Ayan, pababa na tayo. Doon tayo galing sa taas. Ayan. Alright. Alright, rides na tayo mga kabasic.
So yan, dito naman tayo sa ating Laguna Lake, mga kabisik. Makikita natin dyan yung Pulong Kisaw. Dyan sa kabundukan na yan. Then yung Pililla, dyan din banda, mga kabisik. Pag nandito tayo sa ibabaw ng Grace Hills, makikita natin yan. Dito sa ating Laguna Lake. And dyan naman makikita yung ating Talim Island. Yan, dulo na yan. Talim Island. Then yung isang kabilang dulo na yan, yan yung Yano Punta. Sabi ng mga taga riyan, according, Yano Punta yan. Yan, ang bundok na yan. So yan yung ating overlooking, mga kabasic. Then yan, may kainan tayo dyan. Available yan.
Andyan din yung ating back viewings. Yan, kainan din mga kabasic. Tingnan natin yung ating back viewings. Yan yung ating mga mesa, tsaka upuan. Yan yung ating mga ibang kabasic riders. Nagpahinga at kumain. Diyan din banda yung ating ano, Makati, Taguig. Yan. Andyan pa rin yung ating Laguna Lake. Hindi lang natin masyado maisum. Yan mga kabasic.
Dito naman tayo sa kabilang area mga kabasic. Nanggaling na tayo doon sa may taas, sa may 360 View Cafe. Ayan doon. Yan yung ating ano dyan, wings o bagwis. Then akyat naman tayo dito sa paragliding ba to? Yan sila nakaakyat na. Ito yung ating partner si Nelbert. Let's go! Uphill tayo. Bali, iniwan na lang natin yung bike natin dyan. Ayan. Pwede rin namang iakyat. Pero ano eh, okay lang. Doon na lang muna sila. <laughs> Akyat tayo dito. Ayan. Pa-unwind tayo dito. Oh. Sarap dito mga kabasic oh. Yan, ikot-ikot lang tayo. Ayan, dyan tayo galing. Ito yung pangalan ng area na aakyat natin. Paragliding yata yung ano ito. Pronounce ayan, no. Na English pa tayo. Daming kambing dito. Meh, meh, meh. <laughs> Meh. Ang galing ko, ano? Oh, ayan. Yan, pataas ng pataas. Oh, malapit na.
So malapit na tayo mga kabasic dito sa itaas ng ating paragliding. Nandito rin pala yung ating ibang kasama, mga kabasic natin. Ayan. Nauna na pala sila sa amin. Then yan, pwede tayong mag-taking dito, picture taking. Ito rin yung ating viewings dito sa itaas. Ayan, lakad-lakad lang tayo, pa-unwind dito sa summit ng paragliding. Ayan, tingin-tingin tayo sa kalawakan.
Dami oh.
Dami. Dito sa ano? Binangonan. Paragliding dito sa itaas. Yung viewings natin, oh. Ayan. Yung pa, yung kambing, medyo maliliit pa dito yung kambing natin. So, ayan. Lumabas din yung ano natin. Haring araw, oh. Kahit konti lang. Sarap dito, mataas din. Ayun, bababa na tayo. Okay din dito, mag-rides. Ganda rin, no? Ganda ng mga unwind doon. At Binangonan. By Grace Hill. Ayan, kasama natin to si kaibigan Nelbert. Face front, Nelbert. Ayan, ah. Yo, thank you for watching, guys. Alright. Ito yan. Okay. Nandiyan yung ating mga ibang riders. Pababa na rin sila.
At dumako naman tayo dito mga kabasic sa ating road tour kung saan tayo dumaan papunta dito sa Grace Hills, Binangonan.
Ganun pa rin dito. Galing kami sa Pasig. Yan, dalawa lang kami mga kabasic. Si Nelbert. Dito pa lang kami sa Floodway, Rosario. Good morning, good morning. Yan, Life Homes tayo. Life Homes. Ito, papuntang Taytay. Ayan, oh. Sarap mag-running, oh. Wow. Yan, pa Antipolo dyan. Dito tayo sa kanan. Oh, alalay. Okay. Diretso lang tayo. Puntang Binangonan. Ayan.
Ito yung ating signage. So yun mga kabasic. Dito tayo sa area ng Angono. Ayan na. Ating mga kasabay. Then yan. May stoplight tayo. Na-go. Na-go. Yan, daming riders. Diretso lang tayo. Naglabasan na yung mga riders natin. Matagal kasi yung ulanin eh. Kaya, yan, naglabasan na. Dami, dami. Good morning. Ayan. Balik tayo. Ayan. Dito yan. Tayo. Ating mga ka-riders. Ayun. Aakyat na tayo mga kabisik. Swabe raw dito yung ahon eh. First time, tatry natin mga kabasic. Ito na. Ito yung ating almusal. Hop. Dito, di dyan. <laughs> Ayan ah. Mapuno dito mga kabasic. Ayan, mapuno. Malamig din dito, malamig, malamig ang klima. Ayun, basic lang. Ito, may kasunod pa. Ayun, tingnan natin to. Pangalawang almusal. Ayan. Ito yung pangalawang almusal. Ayan. Pangalawang almusal. <laughs> Pangalawang ahon. <sighs> Kaya naman siguro. Kahit 1-2-1-2 lang to. Ayun. Ayan, si Nilberto, sakala mo.
Aray ko!
Ano? Basic lang sa'yo yan.
Sarap dito mga idol. Suwabe. Ayun oh. Oh, tik, matatag si JAPbike ah. Kinaya. Ayun. Ayos na, nakakain na tayo ng almusal. Dalawang ahon. Ayun, konting recover. Recover na tayo konti. Sarap umahon dito, mga kabasic. First time natin dito. Tingnan natin yung susunod dyan. Ayun. So, proceed tayo mga kabasic. Ayan. Check din natin yung ating brake. Talaga medyo patusok yung mga pababa dito. Yung wrist nandito sa pababa. Kailangan active yung ating brakes dito. Ayan o. Lakas ng hangin, mahangin. Ayan. Mahaba rin yung pababa pala dito. Mamaya babawi ito pagpabalik. Then yun, bubungad uli yung kunting ahon dyan sa unahan. Okay, isama na natin sa almusal yan para mabusog-busog tayo. <laughs> Mabusog. <laughs> Ayan na. Ito yung ating almusal. <laughs> Good morning, sir. Mamaya tayo magtutubig. Puro kain muna tayo ng paahon. Eh, mild lang din pala. Sa akin, mga kabasic. Ewan ko lang sa iba. Medyo mild lang eh. Basic lang din eh. Alright. Recover again. Medyo nawala yung araw natin. Yan, release tayo. Pagpatag, release tayo.
Oh, dagdag. Baka may sumalubong na naman bigla. Mabibitin tayo. Ayan na nga, oh. Ah, maliit lang. Ayun. Hingal tayo. Ito yung na-miss ko eh. Yung hingal. Sa mga beginner dyan. Sa una lang kayo mga ngayaw. Pero pag hinanap na ng tuhod nyo, kayo na mismo ang gagawa ng paraan para makapag-rides. Legit yan. Mga kabisik. At medyo kailangan natin basahin muna ng konti yung ating lalamunan. <laughs> Ayan. Oop! Ito na yun. Ito na yung sagot. Alright. Diretso, diretso. Medyo may kaunting rough road dito sa mga hindi pa na nakakapunta, sa mga magra-rides dito. Then, tayo, first time din. Ayan, para ma-idea natin yung mga hindi pa nakakapag-rides dito. Hop! Alert, alert! At dito sa bandang to, kakaliwa tayo. Ingat kasi may parating dyan, no? Ayan. Para safe lang din tayo. Ayun, dito na yata yung hinihintay natin, ah. Wow, wow, wow.
Tips lang mga kabisik, pag bumaba na kayo sa area na ito, mag-shift na kayo sa malaking kag. Dahil mula rito hanggang sa itaas, wala nang masyadong recovery.
Sige. Try natin to.
Sa mga ayaw lang tumukod. At para hindi rin tayo maipitan.
Wow. Ito na nga ata yun, ah. Ito na ba yun? Isa pa. Ayun. At may isang ahon pa daw. <laughs> Sige, try natin. Kung makakaya ni Kabasic to. Ayan. Medyo umaangat na yung una natin. Ayan o. Pero parang basic lang din eh, oh. Kahit 1-2-1-2 lang.
Ayan.
At yun, napakakunat na talaga sa area na to. Dito ko rin talaga nagamit at naibuhos yung reserve kong energy. Dahil pag talagang umahon ka dito mga kabisik, hanggang dun sa itaas wala nang recover, puro paakyat na ito. Hanggang dun sa may Grace Hill, sa may wing, sa may Bagwis, sa 360 View Cafe.
Yan. Medyo mahaba-haba na konti yon. Hingal tayo. Ayan, yan, normal naman. Kasama yan. Ayun. Diretso. Sarap dito.
Legit yung hingal dito mga kabasic. Sulit. Pag umakyat ka dito sa Grace Hill.
Ayan. Hindi tayo napatukod mga kabisik. <laughs> Kinaya. Good morning mga sir, good morning.
Kabisig.
Ay, sir, oh. Mamaya, dito sa taas. Sige sir, sige sir. Sige. <laughs> Try natin. Tara Bert. Kaya mahaba-haba ito. Kasi marami nang pumaparking sa gilid. Marami nang pumaparking sa gilid. Tingnan natin kung hanggang saan tayo. Tingnan natin si Jap Bike. <laughs> Ayan. Ayun. May naka abang dito eh. Sasabay na ba tayo dyan sa pahinga? O diretso. <laughs> Ayan. Try lang natin. Yun, malupit. Diyan na siguro aangat yung unahan natin. Subukan natin. Try natin hindi magsalita. Tuyo na nila muna natin. <laughs> Try natin. Banto-banto lang. Mamaya nasa kanal na tayo. Oh, sa taas pala. Ayun, no.
Ayan na. Basic tayo mga kabasic. Umaangat na yung unahan natin, no?
Hey, tira!
1, 2, 1, 2, try natin.
Kaya yung nagbablog, parang panis lang ah.
<laughs> Hop, kanal yan. Ayan. Ayan. Good morning. Ayun. Natira ng 1 2 1 2. Alright. Ayan oh, si Batman oh. Meron ata si Kabisig ng lakas dito ah. Ito pa oh, si Idol.
Suabe.